Ah, ang hirap! Nahihingal na ako, guys. Yung itong dalawa ang couple, si Doc John at saka si Imbi, hindi talaga napapagod.
<laughs> We walk three to four, five miles a day. No, not a day. Maybe three times a week.
Parang ano na ako, sis, nagsusweat na ako, sis.
<laughs> That's good. It's a good exercise. Okay. So, nandito kami ngayon, guys. Ayan, na-meet ko na si Ann. Ayun.
Ang bait nila, guys.
<laughs> Andito na kami sa Bellagio. Hindi, dadaan tayo ng Aria Resort Casino.
Ang cute.
Yeah. Pagdadaanan natin yan.
Guys, ang personal, ang cute ni Sis M B.
Oh my gosh.
Parang twenty lang.
<laughs>
Ang liit. Ang sexy ni Sis M B.
Sir, wala akong barya. <laughs>
She's pretty and personal, guys.
Oh my. Not true. So, we're going to Aria Casino and then we're going to Planet Hollywood. Okay? So, nandito kami ngayon, guys, sa Aria. Kasama ko pa rin sila, Mian, sa asawa niya. So, walking kami ngayon. Papunta kami sa Planet Hollywood. So, doon sa Planet Hollywood, sa Planet Hollywood, doon kami mag maggagambling. <laughs> Magagambling kami. Maglalaro kami doon ng slot machine. So, ang saya namin, nag-meet kami ni Mary Ann. O, nasaan na yung babae na yun? Busy yata. O, yun. O, ayan, nandito na kami sa Crystal. Busy din yung kasama ko, nagpa-vlog. Kasi remembrance daw niya, yan.
Muntik na kami magkamanggaan yung babae.
<laughs> Muntik na daw silang magkabanggaan, busy sa kaka-vlog eh. So, nandito na kami ngayon sa Crystal. Si Ann busy sa kanyang video. She's taking a video. O, yung aming mga bodyguard, o ayan, nag-aantay. <laughs> Yung aming bodyguard, inaantay yung dalawang vlogger.
I'm here now.
Yeah. Oh, you are now. <laughs> Okay, see you later again. Now we're going to Planet Hollywood and then we're going to Miracle Shop. Dahil si Mary Ann ready to shop. Okay.
Alam mo naman, sis,
<laughs>
maliit lang yung town namin. Kaya kung makapunta kami ng big city, Yan dito, i-grab ko ng opportunity na mag-shop.
Correct, correct.
Kasi minsan lang ako magsha-shopping eh.
<laughs> So now we enjoy shopping. This is our this is our turn. Going shopping. So we're going to Victoria's Secret. <laughs>
Yeah, we're going to Victoria's Secret.
Yeah. So nandito kami ngayon guys sa Victoria's Secret.
Reward na sa sarili ko.
Ayan. Reward. Yan para bibili daw si Sis Ann ng kanyang remembrance.
Guys, ang ganda size, no?
Yeah, nice, nice purse, yeah. I like that. I like that.
Hi. Hey, they've got ones with pancakes. Guys, tapos na kami. Namili. Dito na.
<laughs> Yan daw yung kahinaan ng mga babae.
<laughs> Oo, si Victoria.
<laughs> One.
<laughs> Si Victoria, kahinaan ng mga babae. Nating mga babae, si Victoria talaga.
<laughs> Si Victoria ang hinahanap.
Kasi maganda yung lalagyan kapag si Victoria.
<laughs>
<laughs> Masalo ni Victoria lahat. Hey mga sis, masalo ni, Vic- masalo ni Victoria lahat.
So ano ba yon? May salong, salong pipi?
<laughs>
Maganda daw pa salong pipi, oh. Yeah. So nandito na kami guys.
Now guys, punta na, puntahan na namin. Baka nanalo na yon.
Mga partner namin.
Yung partner namin, baka nanalo na. Tapos mayroon na naman kaming money i-spend kung manalo siya.
<laughs> So guys, nandito na kami ngayon. Papasok na kami ng casino. Naipakita ko na kay Sis Ann yung Tipsy Robot. At least nakita niya yung Tipsy Robot kung paano magtimpla.
Hi sis, nanalo?
<laughs>
Where did you put it, hon?
Red Bull.
Uh, fifty-six cents?
How much? <laughs> Big deal.
<laughs>
<laughs> Seven.
Ah!
Red Bull.
Bonus? Triple?
No?
Shit.
Oh, may malaglagan. <laughs> Hello.
Hi guys! Nanalo si Sis M B, oh! How about the next one? thirty-six. Okay.
<laughs> Machine.
Transfer kami ng ano, machine.
<laughs>
Takot ako sa hundred dollars. <laughs> Ay! Mayroon pa din. Kaya, transfer natin yung chip.
Ayan, Ann. May nalaglag na naman, Ann.
May nalaglag? Oh.
Ayan, Ann. May nalaglag na naman.
Oh my gosh! Hala, sis, din. Sip, natalo ko na seven.
seven twenty. So, guys, ayan. Nag-enjoy kami ni Sis Ann.
Yeah.
Yeah.
Nanalo si sis! Ang aking talo!
<laughs>
<laughs>
So, ayan. Nag-enjoy muna kami.
I'm so sad. Guys, walang katapusang, ano, walang katapusang lakad.
Nandito na kami ngayon sa sa harap ng Caesar Palace.
Sana ba to?
Eh,
Kasi maganda yung ano, weather ngayon. Kaya lakad ng lakad ng lakad ng lakad.
hindi.
Tignan mo na yung nangyari sa boxes.
<laughs>
Sabi niya sa akin, okay lang sis.
So guys, medyo nakailang miles na talaga yung lakad namin ni Sis Ann ngayon. Yan.
Mga ten miles na siguro.
Mga ten miles na.
Mga ten miles na. Ito lang yung kailangan pag nandito ka sa strip.
Guys, papayat na ako nito. <laughs> Mga sis, papayat na ako nito kasi ano na eh.
<laughs> Papayat na daw siya. <laughs>
More than ten miles na yata. <laughs>
Somebody broke off his trident.
Next time sa video, papayat na talaga ako. Malapit na kami sa ano sis.
Malapit na tayo sa Treasure Island.
Ah, malapit na kami sa destination namin. Nakapahinga ng konti yung paa ko kasi ang sakit-sakit na eh.
Masakit na daw yung paa niya kakalakad. Nagrereklamo na.
Alam mo na sis, medyo mabigat tayo.
<laughs>
May kabigatan ng konti. <laughs> Konti lang naman. <laughs>
Di bale na daw nakapag-shopping naman siya.
Oo.
Bawi din. Bawi din, bawi.
Next time pag uwi, pag, uh, pagbalik ko dito, ano, magka, kasing laki na kami ni Sis Impe.
So guys, ayun na yung destination guys. So ayan, Treasure Island. Diyan na sila nag-stay.
Lapit na.
Malapit na.
Malapit na. Konti na lang.
Diyan. Tanggal na ang pagod ni Sis Ann.
Oo. Layo ng asawa ko.